Mga bay, di mga balita, gikan sa Visayas ug sa Mindanao, gimando ni acting PNP Chief, Lieutenant General Jose Melencio Nartates, ang mas istrikto na pagbantay sa mga pulis sa mga eskwelahan. Kinikuman sa sagunson nga bomb threat sa mga eskwelahan sa Visayas ug Mindanao nga may resulta sa forced evacuations ug class suspensions. Ni November 17, walo ka eskwelahan sa Iloilo ug usa sa Digo City, Davao del Sur ang gitarget sa miaging semana adunay usa ka barangay sa Ormoc City Leyte nga nakadawat sa og threat. Gimando na usab ni Natates ang detalyadong investigasyon sa nahisgotang mga insidente. Talaing bahin mga bay nagsorry na ang yaya nga gireklamo sa pag-abuso sa iyang mga gibantayang mga baby. Nakitaan sa video nga di kalingawan aning 19 years old nga yaya ang usa ka 6 months old nga baby. Iyan ang gibutang sa sulod sa refrigerator unya niya gasigi na og hilak ang bata. Sa lain po nga video, nakitaan nga ang kaluhaan ng baby gisulod sa yaya sa drawer. You mga koi, eh? nung sa tubig. <laughs> well, Asa ka sila? Hindi? Wala! Lagi ka dira! Matod pa sa amo, upat na kabulan na ning yaya nga sa ilang pamilya. Pero ni Adtong Hulyo, kinahanglan nila kiniibalik sa probinsya tungod kay giingong nagka-iresponsable na kununi sa balay. Mausab ning panahon na nga gihatagan sila og mga kopya sa mga video nga gikan sa pipila nila ka concerned ng mga amigo gamiga sa wanted sa radyo gi-insister sa yaya nga dili niya intensyon nga masakitan ang mga bata pero disisidido disisid na ang mga ginikanan nga pasakaan siya og reklamo child abuse Nung nakita ko yun, sobra. Halos gusto ko magwala sa bahay. Sobrang galit. Naiiyak ako kasi di ko inakala na ganun gagawin sa anak namin. Tuwaan lang po yung So, yun, so natuwa ka? Natutuwa ka? Hindi po. Pinahina naman namin yung temperatura po. Tanggap ko po na mali talaga yung ginawa namin. Kanaan sa mga bay, magkuyog na sa taong ma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Verhel.